Ang uh, makakain. Kuha tayo ng cake para meron tayong ano makakain bukas. Para pala yung maliit lang. Uh, strawberry chiffon cake ang gagawin natin ngayon. Ayan, kita mo. Madali lang, napakasimple lang paggawa nito. Kailangan nito talagang haluin mo na mabuti kasi kailangan ma-mix yung harina. Hindi pwedeng may mga buong harina. Kaya love talaga to. Dilaw na itlog, ah, limang piraso. Tapos yung puti niya, andito siya sa kabila. Mamaya imimix din natin yan gamit ang ano. Na niyan, insan. Mamaya ang saya, ang sarap na niya, insan. Natin itong puti ng itlog. Ayan. So ayan guys, so may puti-puti. Yan yung ano, tartar. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan yung puti natin ng itlog. Ayan, oh. Next, next, next. Ang ating sugar. Ang sarap. Ang sarap. So check natin guys kung okay na to. Ayan, oh, tingnan nyo. So tingnan natin kung Kung, kung may mahulog, ah, di pa yan okay. Pero pag ah, hindi na siya nahulog, ayan o. Oh. Ah. So ready na siya, pwede na siyang ihalo. Next nito, ilagay na natin.